Ano ang nangyayari sa makina kung sira ang map sensor? Aandar pa ba ang makina kung sira ang map sensor? Isa-isa natin tanggalin at ikabit ang jumper wire para malaman kung aandar ba ang makina kung sira o putol ang mga wire ng map sensor. Umaandar naman ang makina, kahit sira o may putol sa mga wire ng map sensor. Ano ang nangyayari sa makina kung sira ang map sensor? Kapag nasira ang map sensor, o may naputol na kahit isang wire ay hindi nagagana ang map sensor. Ang nangyayari sa makina kapag nasira, o kahit naputulan ng kahit isang wire ang map sensor, ay nawawala ng power o lakas ang makina. Pakinggan maigi ang tunog ng makina kapag walang map sensor.
Kung pakikinggan natin mabuti ang tunog ng makina, mag-rev naman kaso hanggang mga one thousand three hundred lang. Tapos pupugak-pugak na. Ang dahilan kung bakit pumupugak-pugak na lang ang makina, kapag nagrevolusyon at sira ang map sensor, ay hindi alam ng E C U o computer box kung gaano nakalakas ang hangin na hinhigop ng makina. Dahil walang signal galing sa map sensor papunta ng E C U o computer box ng makina, kaya kulang ang gasolina na ibinibigay ng fuel injector. Thanks for watching.